Madam Kat sa.
Oh. <laughs> Ano ba yan? Ano na nangyari sa atin, Joel? Parang na-realize mo bigla yung mga blessings. Alam mo, totoo yan. Nakakaiyak pag na-realize mo yung blessings na dumarating sa buhay. Kung i-compare mo dun sa noon, di ba? Na pinagdaanan mo.
Opo, ma'am. Eh, sobrang nagpapasalamat po ako sa lahat. Sa maliit na bagay, sa malaki. Dati naman po wala ito eh. Pero iba yung pinagkaloob ni Lord. Yung mga binibigay yung blessings, nagiging blessings din po ako sa iba. Na kahit papaano pa, sa mga nasasama ko, yung mga kagrupo ko, kahit papaano pa naabutan ko sila. Hindi naman po ganun kalakihan, pero galing po sa puso ko at alam nila. Madam Kat sa.
Oh. <laughs> Ano ba yan? Ano na nangyari sa atin, Joel? Parang na-realize mo bigla yung mga blessings. Alam mo, totoo yan. Nakakaiyak pag na-realize.